Tanong ko nga, paano ito pumasa sa inspection eh? Kita mo, kagagawa lang nila, pitak na agad. Kasi sinemento, walang bakal sa gitna. Dinaya, nag-repair na rin lang, dinaya pa. Yung inspector mo, dapat pinipreventively suspended mo yun.
Hi everyone! Nagpapasalamat po tayo kay Governor Dolor dahil sa pag-iimbestiga niya dito sa nasirang road dike sa Oriental Mindoro. At ito po ay nagkakahalaga ng one billion per kilometer. Sa video na ito ay tingnan natin ang substandard at maanumalyang flood control project na nadiskubre ni Governor. Panoorin natin ang video na ito. Pumunta si Governor Dolor dito sa Barangay Mulawin, Oriental Mindoro upang inspeksyonin ang gumuhong flood control projects. Pero itong gwardya ay ayaw siyang papasukin dahil utos daw ng kontraktor na kailangan muna ng letter mula sa D P W H.
Kahit gobernador ng Mindoro, hindi pwede pumasok?
Basta order po sa amin, sir, eh. Wala naman po ito magagawa, sir. Kung ito pagbintang na po sir.
Sinong, sinong kumpanya ninyo?
Ah, uh, po namin, sir.
Sino, sino, sinong kumpanya? Hindi mag, ang order sa inyo, C G Star ang nagsabi.
Oh, sir, yung sa ano lang, sir.
Dahil, ay, pero hindi.
Ayan, sir, nandiyan naman na yata dito.
Bakit hindi pwede? Pag ibig sabihin, pag wala ang D P W H, hindi pwede.
Hindi, sir, eh, siguro yung letter lang, sir, na galing sa D P. Yun lang, sir, ang...
Letter na galing sa D P dahil D P ang nagde-decide.
Ito, sir.
Hindi natinag si Governor at nagpatuloy siya upang makita ang katotohanan sa mga nasirang flood control project.
Ibang klase, ibang klase dito ang kontratista. Kung merong, kung merong, kung wala kang tinatago kasi, papapasukin mo eh. Una, isa pa lang ito sa napakarami. The more akong nananawagan sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mister President, suportado po ng pamahalaang panlalawigan at ng mamamayan ng Oriental Mindoro ang ginagawa ninyo. At ito hong ginagawa ngayon, at ito ho actual, wala ho itong script pagpunta ho namin dito. Kasama ko pa nga yung taga-D P eh. Kasama ko yung taga-provincial engineering namin. Ang tangi ko hong purpose ay makita ulit. Dahil ang sabi sa akin, nire-repair.
Mm.
Tapos sasabihin ako, Mister President, na bawal akong pumasok nang walang written permit ng D P W H sa sarili kong probinsya, sa sarili kong bayan na akong gobernador. May tinatago. Kasi kung wala itong tinatago, open ho yan, pwedeng pasukin ng kahit sino. Kaya ho ngayon, kahit anong gawin nila, papasukin ko.
At dito ay tumambad na kay Governor ang kahindik-hindik na maling pagkakagawa nitong flood control projects.
Ito ang one billion per one kilometer.
Tanong ko nga, paano ito pumasa sa inspection eh? Ang mga tanong natin, paano pumasa ito?
Pa, saka ko ba
Sa inspection, sa technical inspection, paano pumasa sa C O A?
ano pong ginagawa ng Q A U? Ano ginagawa ng Q A?
Di ba may quality control?
Oo.
Di ba?
May Q A U po sila, may C P
Quality control, mayroong, ano ba isa?
Quality Assurance
Quality Assurance Unit. Ano quality naman ito? Siguro naman tingnan pa ho natin ito. Nakakalungkot. At ito ay walang, walang bakal. At ito ay walang ilog. Ay, imagine mo kung dito sumasampa ang tubig.
Saka kung mapapansin niyo po yung layer nung, yung thickness niya, isang layer.
Isang layer lang, isang
Considering na yan po yung rubble concrete, dapat yan at least makapal, may certain, may certain
thickness.
Nakakalungkot. Obvious naman eh. Ano, ano pang i-explain mo dito? Quality sira. Disenyo sira. Overpriced. Substandard, kita mo, ang batong ginamit, yan din lang naman kinuha. Oh, at saka kita nyo naman ang itsura, oh. Pag flood control, ibig sabihin, kaya niyang i-control ang flood. Ito walang flood, pero gumuho. Di lalo na kung may flood.
Nagbigay naman ng sagot ang D P W H kung bakit walang bakal ang nasirang flood control project at ito ang kanya naging kasagutan.
Pwedeng tama po si Go.
Mm.
Pero doon po sa disenyo namin, doon po sa likuran ng ating flood control ay stone masonry po yun. Hindi talaga natin yun nilalagyan ng bakal. Dito po sa harap, yun po ang mayroon po tayong bakal. Kaya po siguro sa akin lang palagay, hindi naman po ito accurate dahil hindi po ako nakasama doon.
Mm.
Pero again, papaimbestigahan natin lahat yan.
Mm.
Kung doon sa plano may nakalagay na bakal tapos hindi linagay, mananagot po ang lahat.
At nung magkaharap na si Governor Dolor at ang D P W H ay ginisa ni Governor ang D P W H dahil sa pagiging mahina ng pagkakagawa ng flood control project.
Tapos, dinugtong mo yan, oh. Dapat yan, nung kinabit mo, may dowel. Kita mo, kagagawa lang nila, pitak na agad. Kasi sinimento, walang bakal sa gitna. Dinaya, nag-repair na rin lang, dinaya pa.
Mm.
Ulit, ulit, Gov, ano nangyari?
Ayun, oh, kita mo, dapat may dowel yan. Meron bang gumagawa? May gumagawa ba ng slope protection na walang bakal? Nagdugtong tayo, makawang na agad. Bakit? Walang nagdudugtong sa dalawang lino.
Oo.
Gets ba, tama ba, Hardy? Ikaw, ka-, kahit hindi ka taga D P W H, kahit ordinaryo kang tao, common sense dictates.
Mm.
Sino naman, sino naman ang pumayag na? Sino naman ang pumayag na taong dyan?
Iba pa na yung nakita niyo ulit, sir?
Eh ano, walang bakal, o kita mo.
Mm.
Obvious ba? Hindi ito bibitak kung may dawil na nakaganon.
Mm.
Hindi yan bibitak kung ang dalawang yan pinagdudugtong ng bakal.
Mm.
Ibig sabihin, sinimento ng mabilis para ipakitang tapos, pero walang bakal. Arding, ngayong oras na ito, sermonan mo ang iyong project engineer na nagbabantay. Puta, I demand. Opo. I demand, puta, go, ay R D, kalokohan na to. Ako, kita mo kaya, bait-bait ko na.
Mm.
Sige. Boss, napakabait ko na kanina.
Marami sa inyo ang nagtatanong kung ano nga ba ang dowel, kaya ito ang naging kasagutan ni Governor.
Supposed to be, lahat, lahat ng concrete, lahat ng concrete, lalo na itong gantong protection dike, may, may bakal na nakaganon. Otherwise, maghihiwalay yan. Tama ba, Ate?
Tama po.
The fact na wala yan, ibig sabihin sa ilalim, walang bakal na nakalagay. Hindi po pwedeng naglalagay ka ng concrete uh, finish nang wala kang bakal dun sa sunod na portion. Kakawang at kakawang nga, di pagsisimula na naman ang bitak natin ito. Kaya makita mo, may bitak na yon, may bitak ito, may bitak yan. Isang araw, R D, sira na uli yan. Pare, bakit nag-crack to? Kasi walang bakal, oh. Pare, portion by portion, pag gumagawa tayo niyan, pinagdudugtong para hindi naghihiwalay. Common, in, tsaka common sense ang tawag ko dyan. Hindi kinakailangan ng inhinyero eh, para maintindihan yan.
Ipinagtataka naman ni Governor kung bakit nakalusot ito sa inspektor ng D P W H upang masigurado sana niya na tama ang pagkakagawa ng flood control project.
Ah, ako naman bilang gobernador, yung inspector mo, dapat pinipreventively suspended mo yun. Mm. Kasi paano, paano, paano ito lumusot sa inspection ng ganitong itsura ng quality assurance unit? Yun lang akin eh. Yung kasing kontraktor, gagawa yan. Paggawa ng kontraktor bago mabayaran, chinecheck. Paano lumusot sa checker?
Yun na po, Gob. Ah, parang ah, siguro ah, hindi dapat talaga nangyari yung ganito. Kaya po, ulitin ko po, doon po sa investigasyon na ginagawa na, natin, both legal and technical, pag lumabas po doon, ang resulta may mananagot.
Can you honestly tell me, tell me, na yung six hundred thousand pesos per linear meter ay justified sa itsurang ito ng materials use? Yes or no lang, Arnie?
Can you tell me honestly that using, seeing and judging from this, from this physical, physical feature is six hundred thousand to seven hundred thousand per linear meter justifiable?
Go. Sa disenyo namin justifiable. Pero dito sa workmanship na to, sa tingin ko may pagkukulang.
Nakita natin ang isang kahindik-hindik na nasayang na pondo dahil sa substandard na pagkakagawa dito sa flood control project. Ang road dike na ito ay may habang three kilometers at kung one billion ang isang kilometro ay three billion pesos ang nasayang na pondo dito. Sa laki ng halaga na iyon ay magagawa naman ito ng tama kung ginamit lang ang buong pondo. Paniguradong merong nakinabang sa proyekto na ito. Nakakalungkot nga lang na kung ang pera sa proyekto na ito ay nagamit lang sana sa tama ay napakaganda na sana ng Pilipinas. Napakaganda sana ng ating bansa dahil sagana ito sa likas na yaman ng kalikasan. Pero ang nakikinabang lang nito ay ang iilang buwaya na tinatawag pa ang kanilang sarili na Maka-Pilipino. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.